Hello po sa inyong lahat. Kasama natin ang ating, ayan, ang ating apo. <laughs> Si Madi po ay ano na natin, hindi lang apo, apo na siya sa tuhod. Kasi ang kanyang nanay ay anak ng aking pamangkin. So ang apo ko yung kanyang ina. At, Diyos ko, kung malakas pa tayo after twenty years, baka magkaroon siya ng jananak na malakas pa rin tayo, di ba? So apo ko na yun sa... Kayo na bang bahalang sumagot? Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Ah, hinubad mo na yan. Anong pangilalim mo baga? Kasi baka tayo makaligo. Bahala na. Kasi po bahala kung ano, taga Batangas kasi siya sa city. So mahi- malayo sila sa mga beach, malayo sila sa, no, bihira sila makarating. That's why super excited dito na makauwi ng Mindoro. Kasi nga marami ditong malapit kami sa dagat, tapos marami magagandang ilog. Ayun, kaya balak ko siyang ipasyal sa tabing dagat at tabing ilog, maligo man o hindi. At doon na rin kami magkakainan. <laughs> Ano gusto mong kainin?
Four, three.
Nga pala, kasi wala pa akong naisip na pwede namin imukbang. Kahapon sana meron akong nakita na all you can eat or kumbaga sa atin na eat all you can.
Ay, tita, alam ko na.
Pero tuwing linggo lang. Ngayon, anong gusto mong kainin in case?
Seafood.
<clears throat> Hindi ba pwede ano na lang, palengke seafood? <laughs>
Pwede na yun.
Yung mga galugalunggong lang. Galungguan sa kapusit.
Pwede na po yun.
O sige, maghahanap tayo.
Okay!
Okay. Hanap tayo ng mura-mura.
Bye-bye!
<clears throat> Tinanong pa kasi. <laughs> Maliligo na rin ako. Total, nandito na tayo. Ngayon ko na nakarating ulit dito sa bahay ni Lola.
Opo.
Ano? Ay, hindi ka na papasok?
Di na po. Di na po ako nakotse.
Ah, sige. Okay. Magche-check lang ako ng house, yung ilang mga gamit dito. Laging ganun, dumat pupunta ko rito. Kung di man araw-araw mga kaluwahan. Sabi ko maliligo na rin ako kasi sobrang init. Dito na ako maliligo. Mas relax ako dito. Ah, mag, uh, shower, mag-toilet and everything. Nakakamiss, ano? Magiging paulit-ulit ako at makulit pero nakakamiss na. Yung mga dati, yung mga saya-saya nito, liwa-liwanag. <laughs> Ay, nako. Mas pag nandito ako parang ano, nagiging emotional ako. <laughs> Okay, shower na ako at uh, eksakto ngayon. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong maliwanag, ay, hindi masyadong maaraw. So tamang-tama sa pagbaba, pagbabad, kahit babad-babad lang ng katawan ng paa. Sa mga ilog-ilog, sa mga dagat-dagat.
Ayoko sa dagat, sa ilog na lang sana. Maghahanap kami. Hindi ba kami matuloy sa ilog? Itutuloy natin yung mukbang. So, ang iniisip ko, parang gusto ko na lang bumili. Sabi ni Chito, bumili na lang daw ako ng isa o dalawang kilong hipon. Palutuan ko. Yung, ang gusto ko baga sa hipon, yung niluluto sa Sprite. Niluluto nga ba sa Sprite o dinadagdagan lang ng Sprite? Parang ganun. Ginagawa ng inay dati. Ang sarap. Simpleng-simpleng sarap. So, tatry natin pagawa yun. Or, kung magagawa lang sa time, edi bibili lang tayo sa restaurant. Ganun. Whatever, bahala na. Basta, siyempre sama kayo.
Ay.
Ay, sarap. Doon ako magbibihis sa bahay. Nandun ang damit ko. Ano ka mo? Yung sinasabi mo ba diyan?
Yung kinain po natin dati nung kay bata pa, ano tayo naging kambal ba to?
Ano kayong kinain natin doon?
Isda at ayon. Isda at ano?
Ah.
Toyo. Ah.
Sige, bahala na. Basta uh, seafood ko may walang hipon, edi isda. Mahilig ito sa mga ganun. Whatever. Kung ano pwede natin maano dyan na hindi na...
Kasi pinaglihi ako sa paganto.
Sa... Ano, ano yun?
Paganon.
Isda? Palaka?
Hindi. <laughs> Nakaganto, nakaganon, nakaganon.
Pugita? Sirena?
Hindi.
Ano yun?
Malamang hipon. Nakaganon mo, nakaganon.
Ay, <laughs> hipon ba yan? Talandi ka man there.
Perfect with the perfect.
Ah, mag-practice ng perfect smile. Go! Perfect body, perfect smile.
Perfect with the perfect smile.
Perfect body, perfect, perfect body.
Perfect with the perfect smile.
Perfect body with a perfect smile.
Perfect, perfect smile.
Chop! Okay, nadaanan namin ito kanina. Ay gusto raw na rin mag ano. Gusto raw na rin magsaranggola. Ayan. Ah, ay marunong ka magsaranggola?
Opo! Oh.
Oh, yan na naman, puro ka opo. Naku, talaga namang...
Tita, may...
Sige, pagbibigyan kita, total love kita. At saka ikaw naman ay taga, ano eh, taga Switzerland.
Tita, may...
<laughs> Ano yung Batanggen eh?
Dito ang pinag-aaral mo naman sa school at po at, at opo. Nasaan niyo po paringgan?
Okay?
Po at ang opo, ang bilin sa akin ng ama't auntie ko, maging mabait. Ano nga yan?
Ay, hype ka. <laughs> Ay, isipin mo muna. Ito muna ang ating saranggola. Magkano yon?
three hundred po.
Ikaw kayo nagtitinda dati? Oo, oh, sige, sige, bibilhin ko yung isa. Yung may bilog na yon. Yung may bilog para sa batang girl.
Ah.
Ah, sige, okay. Wala, air lang ating kwarta eh. Paano kayo, Nining? <laughs>
Ano ang pangalan nyo?
Walang barya tutoy. Ha?
Nag-ano kayo sa ano eh?
Saan ka?
Robatology. Nakalimutan mo na.
Yeah po.
Robatology, saan pakian na tutoy sa loob?
Wala po kayong barya?
Eh, wala bunso eh. Ah, ay, dito na lang tutoy sa likod.
Sa likod pa.
Sa likod na, okay. So, yun na tutoy ah. Iyong. Inipadaan, hindi ko makita, Ining.
Iyon. Ham and cheese ako, ham and cheese. Ayan. So bumili muna kami at gutom na ang bata. <laughs> Ina muna, ining ha. Naghahanap pa tayo ng mga orderan eh. Wala akong makita. Kanina pa ako nagtititingin sa Facebook pages ng mga restaurant din eh. Wala akong makitang buttered shrimp or garlic buttered shrimp.
Look, Tito.
Yun ang gusto nito eh.
This one is yours.
Ano? This one is mine. Thank you so much.
Yeah.
Ano ito? Bibili ako.
Mainit-init pa. Sandali to, to. Hindi muna. Kain muna ikaw. Kasi baka may makikita tayo. Pag wala, eh bibili na raw kami din at pagluluto na lamang sila. Ayan. Ng hipon. In case meron.
four hundred.
Wala din?
Mahal.
Ha?
four hundred pala. Pero ang lalaki.
Ah? Makakatakot ka. So, hanap muna tayo ng luto na. At mahala na rin ngayon ng mga hipon-hipon. Kain muna kayo! Kain muna tayo. Tikman, pagkakaliit naman pala. Iyon. Hmm. Iyon. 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 Masarap. Patingin ang laman. Patingin ang laman eh. Ah, chicken yan sa inyo, na. Ham and cheese itong akin, ham and cheese. Ayun.
I want to.
Iyan.
I don't want to.
<laughs>
Hmm?
Chicken lang inyo yun, chicken. Pero, meron?
Ito yan. Guys!
Nakakaya naman sa bisita ko, nakatulog na. <laughs> Pinaikot-ikot na namin. <laughs> Nakatulog. Sa halip na mag-enjoy na bored na. <laughs> Ako kasi mahilig ako ano, yung ano baga, lalo pa pagka hindi naman, hindi planado, ngayon lang. So, sige tara, labas na tayo, dadalhin kita sa ilog, sa tubig, sa dagat, whatever. Tayo kakain. Yun, hindi, hindi pa talaga yung plano ng isang araw pa kahapon, walang ganun. Kaya, naubos ang oras sa paghahanap ng, mamaya ako nagkikwento sa inyo, sa paghahanap ng restaurant na meron. O kung magluluto ba or what, mga ganong chenes. Doon tayo sa pinuntahan namin isang araw, pinag-anuhan ko, pinag, uh,
Photoshoot.
uh, uh, oo, yung kayak boat, and photoshoot. <laughs> Na, sino ka panood na napanoorin niya? Yung reality at saka ano, expectation. Crystal kayak. Doon ulit tayo.
Ining gising na, nandito na tayo. Matutuwa ka dito. Gusto mo to. Parito. Oh, di ba? <laughs> Hoy! Gising! <laughs> Let's go! Okay, so sa sobrang init mga kaibigan tayo ay kailangan lagi may dalang tubig. Ikaw, may dala ka?
No.
Wala naman eh.
Maglalagay ka.
Okay, Madi, say hi.
Hi!
Ang ganda ng lalagyan, no?
Ang ganda, no?
Parang espasol.
Ang mukha ko kagabi, <laughs> ginawa na itong espasol yung mukha ko kagabi. <laughs> Ito. Inalbon ako ng todo. Mm, kainis ka eh. Si Ma...
Eh, tulog, tulog naman po kasi kayo. Tulog.
Ikaw, ano bang grade mo na ini? Ah, grade two ka galang? Magaganda naman ang grades mo. Para naman seventy-four lahat eh. <laughs>
Hmm?
Ano? Ano? Anong grades mo? Oh, hindi ka makaimik, ano?
Mm. Mm?
Lumapit-lapit ka naman. Kumanon ka, ayan, para makita lang ang ganda mo.
Mm? Hmm.
Nasaan ang ganda? Doon ka titingin. Huwag ka doon titingin. Kasi pag doon ka nakatingin, edi doon ka nakatingin, hindi din sa camera. Hindi ka nakita sa camera. Pa natin yan. Diyan ka lagi titingin para nakaharap ka sa tao. Sasanayin kita kasi mahilig itong magpa-vlog. Sabi ko nga ay ano, pag malaki-laki na eh, pwede na siyang mag-vlog. Oh, yun, doon ka nakatingin. Dito ka tumingin. Ayan, ayun. Subukan mo nga tumingin. Oh, tingin doon. Doon, diyan ka tumingin. Doon ka tumingin. Kahirap naman. Wow. Ayan, so, may na-order po kaming hipon. Yun ang kanyang request. Ayan. Kaya mag-solo ka ako, magpapansit ako. Kaya ni Chito maghipon. Hindi ako masyado mahilig sa hipon. Sa totoo lang. Kahit mukha akong hipon. <laughs> Para si Arlene Budol. Mukha raw ulo ng hipon. Ha? Oo nga, at ang katawan ay ano maganda. Parang ganon.
Kain katawan, tapon ulo.
Oo, tapon ulo.
<laughs>
Okay, anong gusto mo paglaki mo? Bago tayo kumain? Tingnan natin.
I wanna be the doctor.
Wow, akala mo may pera. Mahal, darling, ang pagpapadok, ang pag-aaral ng doktor. Pero malay mo, kakayanin naman ng parents. Basta talagang gusto ka maging doktor. Anong una mong gagamutin?
Pa- pag may nagkasakit, gagamutin ko.
Wow. Ay, doon ka naman lagi nakatingin. Hindi doon ka nakatingin, hindi din eh. Hmm. Ano pang gusto mo? Kung hindi ka man maging doktor, ano yung pangalawa na gusto mong maging?
Hmm, I wanna be, um,
Ano?
Vlogger is.
Vlogger, TikTok, Teres. Alam niyo ba ga? Ay, nako.
maging vlogger.
Ah.
Tayo magtapatan na ha. Hindi po, meron po kaming uh, sayaw sa TikTok na, doon ko tuminginin. May sayaw kami sa TikTok na two point four million views. Alam mo ba ano nangyari doon?
Mag,
Tinanggal ng YouTube.
Tinanggal po ng YouTube. So, na parang uh, sumalungat kami sa community standards. Ano yun? May meron akong copy sa Facebook. Kayo nang humusga, panoorin ninyo kung bakit kami tinanggal sa TikTok. Yan. Diba? So ako, ang aking, ang aking tingin ay siguro may sumungaw na na konting ano ng kanyang sa kanyang ano, sa kanyang chest. Ayun, sa dibdib niya. Siguro may konting sumungaw sa kanyang ano. Yung lagi mo sinusuot, Ining? Yun ang paborito ba yan, oh? Tanda mo yung suot mong yan?
Ay, ang ginaganon.
Yung puti lang, na diretso lang, na maluang.
Tapos ginaganon.
So parang, parang lumabas siguro yung part na to.
Hindi, ginaganon ko po. Ganon. Ganon.
Hindi. Dun yun, sa pag ganon-ganon mo, para may sumungaw. Wala man ako nakita, pero siguro yun. At parang siguro inaano yung bata. Kaya ingat po tayo. Sa bagay sa TikTok, hindi pa ako masyado nang hinayang kasi hindi pa tayo kumikita sa TikTok. Sa YouTube lang tayo. Actually, sa Facebook, nakapag-uusapan natin sa isang araw yung magkano kinikita ng mga vlogger sa Facebook at saka sa YouTube. Comparatively speaking, malalaman ninyo na yung mga million-million views, kano lang. Ay.
Ito nang dadabog ka?
Team pansit. Ayan. And then ang shrimp, mga di kasya na sa'yo to. Kumain na kami dito ni Joseph eh. Ang alam ko in order namin parang bihon. So tingnan natin ang kanton.